Hi guys, welcome to my channel. Siya pala guys, i-vlog ko itong lugar nito. Dito ito guys sa Aguinaldo Highway sa Anabu. Yan guys, oh, yan ang kalsada na yan guys, patungong Imus yan, patungong Maynila. Tapos ito, pabrika, Yazaki nga pabrika, yan guys, oh. Yan. Tapos itong kalsada naman na ito, patungong Dasma, Cavite yan guys. Ayan. Dito guys, may binibenta dito guys na bumper sa sasakyan. Ayan guys, oh. Ayan, mga stainless yan guys. Ayan, oh. Ayan. Dito yan guys, sa harap ng Yazaki. Anabu, Cavite. Yan. Ayan guys. Itong presyo nitong bumper nito, pang Toyota Hiace ito guys. Ito ang presyo, 7,500. Ito yan guys, ito. Ayan, ito. Ito, 7,500. Libre na pala kabit yan guys kung kaya ibibili dito. Nito, itong bumper na ito. Ayan, 7,500. Stainless yan. Ayan. Tapos ito yung itong baitang ng para sa sasakyan guys. Ang presyo pala nito, 5,500. Ayan o, ayan, yan. Ayan. Stainless yan guys. Yan, stainless yan. Yan. Baitang yan sa sasakyan, pag ilagay sa sasakyan. Ayan ha. Yan. Ay, ito pa. Baitang para sa sasakyan. Ayan. Sa hulihan. Ayan guys. 5,500 guys ang presyo niyan. Yan, yan. Yan. Tapos ito naman, bumper sa Toyota Hiace, 12,500 ang presyo. Ayan guys, oh. Ayan. Oh. Ayan guys, oh, nanginginang guys. Kasi stainless siya. Yan. Ayan, oh. Ayan. Ito pa guys, oh. Baitang sa puwet ng sasakyan. Pag ilagay nyo ito sa sasakyan niya pang 4 wheels. 5,500. Ayan guys, oh. Ayan. Baitang yan sa puwet ng sasakyan. Ayan. Tapos ito pa. Ayan, oh. Baitang yan sa puwet ng sasakyan pag ikabit nyo na yan. Ayan, ang presyo. 5,500. Ayan.
Tapos ito pa guys, bumper sa sasakyan. Ayan o. 7,500 ang presyo. Pang Suzuki siya. Ayan o, ang pangalan Suzuki. Yan. Yan ang bumper na yan. Pang Suzuki yan guys nga bumper. Yan. Ito naman nga bumper pang Innova. Ayan guys, ang presyo 8,000. Ayan. Yan guys oh. Yan oh. Innova. Yan guys. Yan. Ito pa guys oh. Hagdan sa puwet ng sasakyan guys. Ayan oh. 5,500. Ayan oh. Stainless yan. O, tingnan nyo guys oh, nanginginang. Ayan oh. Ayan. Ayan guys. Ito pa guys oh. Bumper guys pang adventure. Ayan oh. Ayan guys. Yan. Yan. Ayan guys. Yan, pang adventure yan nga bumper. Yan guys, 6,500 yan guys. Yung bumper na yan. Ayan oh. Yan, malaki ang tubo guys, ng stainless. Yan. Oh. 6,500 ang presyo niyan. Ayan guys, oh. Tapos ito pala, 14,500 ang presyo nito. Itong bumper nito. Kaya siya mahal dahil doble. Ayan guys, oh, doble ang ano niya. Ayan. Oh, doble na at saka malaki pa. Nga tubo nga stainless. Ayan guys, oh. 14,000 guys ang presyo nitong bumper na ito. Ayan. Ayan guys. Ayan. Thank you. Ayan guys, ang mga bumper sa sasakyan niya pang four wheels. Ayan oh. Ayan. Ayan. Oh. Ayan, bumper para sa sasakyan niya pang four wheels. Mga stainless yan guys. Yan. Maganda nga pagkatrabaho guys. Maganda nga pagkagawa. Ayan oh. Thank you.